Dumalo ang mga opisyal at miyembro ng National Capital Region Police Office o NCRPO sa pamumuno ni NCRPO Chief Police Major General Edgar Alan Okubo sa Bida Fun Run, Serbisyong Caravan na inilunsad kahapon ng Department of Interior and Local Government sa pangunguna ni Secretary Benhur Abalos. Ang naturang event ay parte ng kampanya laban sa illegal drugs sa ilalim ng Buhay Ingatan, Droga ay Ayawan o BIDA programs na ginanap sa Mall of Asia grounds. Mahigit sa 5,000 miyembro ng NCRPO ang dumalo sa naturang event na dinaluhan din ng libo-libong participants mula sa 10 government agencies na nagbigay rin ng libreng serbisyo kung saan umabot sa 20,000 katao at 16,000 naman ang tumakbo sa 3K kilometers fun run bilang suporta kontra iligal na droga. Layunin din ng naturang programa na ituon na lamang ng mga kabataan ang interes sa sports upang makaiwas na malulong sa ipinagbabawal na gamot. Kabilang naman sa libreng serbisyo na ibinigay sa pamamagitan ng Serbisyong Caravan ay ang passport application, SIM card registration, driver's license application and renewal, blood typing test, x-ray, mammogram, police clearance at marami pang iba. Nagpasalamat naman si NCRPO Chief Police Major General Edgar Alan Okubo na kabilang sila sa mga participants upang mahikayat ang mga kabataan at komunidad sa paglaban sa illegal na droga. Sinabi naman ni DILG Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. na halos 4.8 na milyong Pilipino ang aminadong gumagamit ng droga at ang drug choice nila ay ang shabu. Aniya, upang malabanan ito, hindi lamang ang kapulisan at iba pang unit ng pamahalaan ang gagalaw sa demand reduction kundi lahat ng mamamayan Pilipino ay may papel din na ipahayag na ang droga ay masama at makakasira sa kinabukasan ng mga kabataan.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.